So, ayan guys, nawalan ako ng 500,000 sa BPI ko. So, ganito yung nangyari. Meron akong online banking ng BPI. Checking account ko yun, pero wala akong ATM card. Never kong nakuha ang ATM card ko ng BPI. Then, nagulat ako guys, bigla may nag-notify na BPI. Device registration successful. You may now log in to the BPI mobile app using your Flare S7 device. So basically guys, is Cherry Mobile siguro yung phone, which is naka-iPhone 15 Pro Max ako, tas parang napalitan yung nakalagin device sa aking online banking ng Cherry Mobile. So at first, akala ko may nagsend lang sa akin ng pera, kaya hindi ko napansin yung notification na yun. Pero nung tinatry kong i-access yung aking online banking, eto na siya, account disabled. You have exceeded the maximum number of invalid attempts daw. So, BPI ko kasi guys, is naka-face detection lang ako, face login. So, hindi, basically, hindi ko na kailangan mag-type-type ganun. Hindi ko na ma-open yung aking BPI account, yung online banking. Kaya ang ginawa ko nung nakita ko na nalagay siya sa uh, Flare S7, tumawag na agad ako sa BPI para i-hold, i-lock na yung mga account ko, i-block na lahat. At doon ko na confirm guys na nawala na ako ng 500,000. So nabawasan na yung account ko ng 500,000. So kung makikita niyo, transfer niya is West Rural Bank, 50,000. Ayan, napakarami ng transaction as in 50k, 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 hanggang makaabot ng 50, 500,000. And as you can see guys, yung limit ko na 20,000, ginawa niyang 500,000 sa pagta-transfer. Kaya siya nakapag-transfer ng 500,000 sa isang iglap lang. 6pm niya ginawa ngayon. Ayan, November 20, 2023, 6pm niya ginawa. As if, yung 20k na limit ko, ginawa niyang 500k. Pero dahil nga kung totoosin, engot pa rin siya dahil tinransfer niya yung sa East West Bank or Rural Bank. So kagaya yan ng mga bank-like BPI, BPI, mga ganyan. So, basically, may mga information siya doon. May ID siya na-present doon para magkaroon siya ng bangko. May mga picture siya doon, and so on. So, ngayon, nakikipag-coordinate ako sa attorney ko, sa BPI, sa BPI San Pablo, sa aking branch of account, ayan, at sa media, ayan. Pati sa GMA, marami na po akong kausap, marami na lumapit para sa interview about yan sa nangyari. At naka-ordinate na rin po ako sa kakilala namin sa NBI. So, ayan guys. Alam mo, para sa akin, medyo maliit lang yung 500,000. Pero syempre, nalulungkot ako dahil talagang wala akong kinalaman. Never ako nag-click ng link. Never ako nagbigay ng OTP kung kanino dahil di naman ako engot. At ngayon, mag pa ako ng attorney. Magkano na naman ibabayad acceptance fee. Pero wala, okay lang yan. Gagawin ko yun para madala ka kasi mali yung ginawa mo. Mali yung ginawa mo na ganun. And eto pa guys, tumawag ako sa BPI hotline. Ang sabi nila sa akin, Nilock na raw nila yung ATM card ko, which is wala akong ATM card dahil nga checking account lang po ako. Tapos nag-online banking lang ako. Ginagamit ko yung BPI, online banking, check-in, check lang, ganyan. Wala po akong ATM na mismong physical, yung parang hinahawakan mismo. And ngayon, sabi sa akin nung sa hotline, mapapalitan lang daw yung cellphone number na nakalink sa aking online banking kung uh, i-insert daw yung mismong ATM card sa ATM machine, tas pinalitan yung aking number. So basically, wala nga akong ATM card. Never kong nakuha sa BPI San, pa San Pablo. So wala po akong hawak na ATM card ko. Ngayon, tumawag ako sa BPI San Pablo ngayong gabi sa kontak ko doon. And sinabi ko nga, incident yung nangyari. Ang sabi nila sa akin, hindi daw sure kung mababalik sa akin yung pera. Pero mag investigate daw sila. And ayun. And ayun, tinanong ko sila. Sa totoo lang, medyo nagdududa ako. Akala ko, inisip ko, sabi ko, Ma'am, baka po pinaship niyo yung card ko. Baka mamaya, dahil nakita na Rose Maritan yung pangalan, e eh, baka yung rider ka mo, naging interesado at hindi sa ka So, di ba alam niya naman guys, na sa mga cards, pagkabago, may mga pin doon. So, kahit sino kung bubuksan mo yun, makikita mo yung pin, activation, ganyan, insert mo sa insert mo sa ATM machine. Pero sabi sa akin ng BPI San Pablo, wala daw silang Uh, siniship na mga cards dahil for pick up lang daw sa kanilang branch. And doon, naisip ko, sabi ko, paano nga mangyayari yun? Eh, hindi ko po na-pick up yung card ko ever. So, hindi ako, never kong nahawakan yung BPI card ko. And sabi sa kanong BPI hotline is the only way to change your cellphone number link to that account, online banking, ganyan, eh, ang ATM card nga daw. So, doon na, hindi ko na alam, hindi ko na alam hindi ko na alam kung anong iisipin ko pero ay, kayo, ano sa tingin nyo? So ayan, nakakalungkot lang kasi sa akin, alam nyo naman kasi as CEO ng Rosmar brand, so hindi na sa akin masyadong mabigat yung 500,000 medyo naging thankful pa nga ako eh, kasi hindi sinumot yung laman. Medyo naging thankful pa ako kasi hindi niya t-transfer BPI to BPI kasi biggest transfer ko dati is kahit na 40M is kaya. So, di ko alam kung matutuwa ako o malulungkot. Pero syempre, mabigat din sa akin yun. Malungkot din ako. Pero, ang iniisip ko guys is what if sa inyo nangyari? What if sa katamtaman lang? Kung baga parang, alam niyo yung pinaghirapan na pera. For example, ikaw as a uh, uh, simpleng mamamayang Pilipino na nag, meron kang ipon ng 500,000 na sa isang iglap na wala. Yun na lang yung savings mo. Yun na lang yung ipon mo. So, ayun. Nakakatakot lang. Kaya bukas, pupunta ako sa BPI dito sa Tagaytay. Kasi medyo malayo yung branch of account ko sa BPI San Pablo. Pupunta ako ng BPI Tagaytay para withdraw na lahat ng laman nun. Pinahold ko na siya ngayon and so on para wala na madagdag na transaction dun sa so 500,000. Tapos, mi ko na lahat. Ilipat ko na sa BDO ko. So, ayun. Nakaka-stress lang. Alam niyo, buntis pa naman ako. So, hindi ko na dapat ipopost. Pero, syempre, for awareness. Kasi, nakakatakot. Paano kung sa inyo mangyari? Paano kung pinaghirapan niyo yung pera? Dugot, pawis. Tapos, ganyan lang yung mangyayari sa inyo. Diyos ko po! Akala ko secured yung pera ko. Kasi, sa BDO, kasi is maximum 1M per day ang kaya lang i-transfer. Sa BPI, kahit magkano as in. Basta, BPI to BPI. Kaya, naging madali para sa akin. Kumbaga, parang madali para sa akin na gamitin ang BPI. Parang mas, ano siya, mas comfy siya, ganun. Pero grabe, hindi ko inexpect na ganito yung mangyayari. Hindi ko inexpect na hindi pala secured yung pera ko. Ayan, so sana mabalik, sana mabalik, sana may pangtulong ko na lang sa mga tao. Ayan, sana may pangtulong ko na lang sa tao, yung mga 500,000, kaysa naman napunta lang sa isang tao na manloloko. Ayan, so sana share this, uh, Share this video, please. Pakikapiling, pakitag ang BPI. And ayan, bilang tulong sa gagawin niyo sa akin, mam mamimigay ako ng ayuda. mamimigay ako ng tigda 10 para lang marinig nila ang aking boses, para lang gawa nila ng paraan. Papamigay ko talaga yan sa inyo yung, yung nawala sa akin ko yan. Thank you so much po.